Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color red at color gold. Maswerteng numero, number 31, number 20, number 28. Pahiwatig ng kulay. Ang color red ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Pwede mo itong magamit kung nais mong makuha ang atensyon at respeto ng iba. Ang color gold ay nagdadala ng tagumpay at swerte sa karera o negosyo. Gumamit ng kulay na ito upang palakasin ang enerhiya ng tagumpay. Taurus, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color brown at color white. Maswerteng numero, number 15, number 20, number 22. Pahiwatig ng kulay. Ang color brown ay nagdudulot ng stability at kasiguruhan sa buhay. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng matibay na plano sa iyong mga pangarap. Ang color white ay nagbibigay ng mental clarity. Kung may mahahalagang gawain, siguraduhin mayroon kang puting damit o bagay na kasama mo. Gemini, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color purple at color silver. Maswerteng numero, number 30, number 18, number 27. Pahiwatig ng kulay. Ang color purple ay nagdadala ng inspirasyon at malikhaing enerhiya. Kung may proyekto kang kailangang tapusin, gamitin ang kulay na ito. Ang color silver ay nagbibigay ng proteksyon sa iyong emosyonal na estado. Ito ay magpapalakas sa iyo laban sa negativity. Cancer, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color black at color red. Maswerteng numero, number 9, number 30, number 21. Pahiwatig ng kulay. Ang color black ay nagbibigay ng lakas at proteksyon. Kung nais mong mapanatili ang iyong determinasyon, isuot ang kulay na ito. Ang color red ay nagdadala ng passion at determinasyon. Mainam ito para sa mga gawain na nangangailangan ng focus at dedikasyon.
Leo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color orange at color blue. Maswerteng numero, number 10, number 13, number 28. Pahiwatig ng kulay. Ang color orange ay magdadala ng sigla at positibong enerhiya sa iyong araw. Kung pakiramdam mo ay pagod, subukang gumamit ng kulay na ito. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong intuition at wisdom. Makakatulong ito kung may kailangang pag-isipan. Virgo, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color gray at color white. Maswerteng numero, number 10, number 17, number 32. Pahiwatig ng kulay. Ang color gray ay magbibigay ng balance at objectivity sa iyong mga desisyon. Gamitin ito upang maiwasan ang impulsive na mga hakbang. Ang color white ay magdadala ng kapayapaan at linaw ng isip. Isuot ito kung nais mong maging mahinahon sa iyong mga kilos. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color blue at color green. Maswerteng numero, number 5, number 11, number 20. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magdadala ng proteksyon at stability. Magandang gamitin ito sa anumang gawain para mapanatili ang positibong enerhiya. Ang color green ay sumisimbolo ng paglago at kasaganahan. Kung nais mong umani ng tagumpay sa trabaho o negosyo, isuot ito. Scorpio, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color green at color pink. Maswerteng numero, number 40, number 19, number 25. Pahiwatig ng kulay. Ang color green ay nagbibigay ng healing at emotional balance. Kung may mabigat kang nararamdaman, gamitin ang kulay na ito upang gumaan ang pakiramdam mo. Ang color pink ay nagpapalakas ng pakiramdam ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Mainam ito sa mga pakikipag-usap o pagsasama ng pamilya at kaibigan. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color blue at color silver. Maswerteng numero, number 30, number 11, number 29. Pahiwatig ng kulay. Ang color blue ay magdadala ng kapanatagan ng loob at linaw ng isip.
Mainam itong isuot kung may mahahalagang desisyon kang gagawin ngayong araw. Ang color silver ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Magdala ng kahit maliit na bagay na may kulay na ito upang panatilihin ang positibong daloy ng enerhiya. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color green at color white. Maswerteng numero, number 10, number 11, number 36. Pahiwatig ng kulay. Ang color green ay nagpapalakas ng swerte sa pera at oportunidad. Magsuot ng berdeng damit o accessories upang makaakit ng kasaganaan. Ang color white ay magbibigay ng kapayapaan sa iyong damdamin. Kung may tensyon o stress, subukang palibutan ang sarili ng kulay na ito para sa emotional balance. Aquarius, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color yellow at color black. Maswerteng numero, number 14, number 20, number 23. Pahiwatig ng kulay. Ang color yellow ay nagbibigay ng sigla at kasiyahan. Magsuot ng dilaw upang mapanatili ang positibong vibe sa buong araw. Ang color black ay nagbibigay ng lakas ng loob at proteksyon. Kung may mahahalagang pag-uusap o desisyon, gamitin ang kulay na ito upang manatiling matatag. Pisces, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color pink at color blue. Maswerteng numero, number 34, number 10, number 25. Pahiwatig ng kulay. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at harmony. Kung nais mong mapabuti ang relasyon mo sa iba, isuot ang kulay na ito. Ang color blue ay nagbibigay ng kalmado at katiyakan sa mga desisyon. Mainam ito kung may importanteng usapan ngayong araw.